Hello guys, at ngayong araw na ito ay gagala ulit tayo, no? So, uh, puntahan natin yung bagong open dito na branch ng Novo, no? So, uh, dito pa rin yun sa Uyanguren at located sila dito sa Lizada Street ng Davao City. So ayan guys, makita nyo yung kanto, no, sa may video. And then papasok tayo dito sa may mga ukay-ukayan. Then sa unahan lang nito guys is nandito yung uh, pupuntahan natin ngayon, no, na bagong Novo branch dito sa Uyanguren, Lizada Street ng Davao City. So ngayon guys, ay, ako ay naglalakad na. Eh, tara at pupunta na tayo dito sa bagong uh, shopping center na naman, no. So diretsuhin lang natin ang kalyeng ito guys, at medyo uh, distansya siya from the kanto talaga. And ayan yung mga ukay-ukayan sa dito banda, and then katapat niyan is ito na yung uh, bagong bukas lang sila guys, no. I think mga almost a weeks ago pa yung ano nila, yung opening. So ngayon ngayon ko lang din nalaman guys, no, na meron palang uh, bagong ano uh, bagong bukas dito. So yun guys is yung kanto, and then ito na yung uh, mismong uh, shopping center ng Novo. Novo Davao ang nakalagay. So ayan guys, at samahan niyo ako sa loob. And uh, titingnan natin kung anong meron dito. At titingnan din natin kung uh, anong pinagkaiba ng uh, other Novo branch dito sa kanilang uh, ito yung sa pagkakaalam ko is ito yung uh, malaki talaga na ano nila, no, uh, malaki talaga na building. So ayan guys, at uh, pasok na tayo. And then makikita nyo pala dito sa pagpasok natin guys, no, is meron palang meron pa rin silang uh, mga mga tinitinda dito, mga R T W, no. So ayan guys, naka-sale, no, kasi uh, ito nga ito nga ay uh, katatapos lang ng holiday, no, at meron na namang holiday uh, this coming uh, mga three days from now. So ayan guys, at meron din silang uh, ano to dito, uh, yung mga hardware sections, yung mga appliance, and then yung mga R T W. Ayan yung mga R T W na mga na-sale nila guys, yung mga shorts, mga pambabae, panlalaki. So ito yung mga appliance center nila dito guys, no. And meron din silang mga ano to, wipes din sa mga slippers. Ayan guys. At klase-klase dito. Ayan yung mga slippers dito, no. So mura lang yung mga tinitinda nila dito guys, no. So, so meron din silang uh, grocery area dito guys, no. At saka yung mga plastic wares, yung mga uh, gamit na pangbahay talaga. So dito na nagtatapos guys. Bye bye.